Vic Sotto pinagbenta ang lahat ng ari-arian ni Pauleen Luna. Nagbunsod ng kontrobersya ang balitang ibinenta ni Vic Sotto ang lahat ng ari-arian ni Pauleen Luna. Ayon sa mga ulat, ang desisyong ito ay nagdulot ng matinding alitan sa pagitan ng mag-asawa. Maraming tagahanga ang nagulat at nalungkot sa pangyayari. Si Pauleen ay mariing tumutol sa ginawang hakbang ni Vic at nagpaplanong maghain ng kaso. Patuloy ang espekulasyon kung ano ang tunay na dahilan ng kanilang alitan. Samantala, nananatiling tahimik si Vic tungkol sa issue. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Pauleen sa social media. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malaking gulo sa kanilang pamilya. Marami ang nag-aabang sa susunod na hakbang ng bawat kampo. Tiyak na magiging mainit na paksa ito sa mga darating na araw.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.